Hindi lahat ng tao pare-pareho ang pride, pag-iisip o reaksyon. May mga taong tahimik pero mapaghiganti. Kapag maling tao ang binangga mo, baka buong buhay mo pang habulin ang ganti nila.
Mga uri ng delikadong tao na dapat iwasan o di basta inaasar.
Number 1.
Mayabang at mapagmataas. Mabilis uminit ang ulo kahit simpleng komentaryo lang. Babalikan ka nito ng buong puwersa. 2. Insecure pero tahimik. Hindi halata agad, pero kapag nasaktan o na-offend, gaganti ito ng palihim. Pasabog pero delayed. 3. Paranoid o mapagduda. Kahit wala kang ginagawa, iniisip nilang may masama kang balak. Delikado to kasi sarili lang niyang utak ang kalaban mo. 4. May memoryang parang ahas tahimik. Hindi ka kukumprontahin, pero kapag nagka-chance, babalikan ka ng walang awa. Planado, malamig, at matindi ang ganti. 5. Tahimik at mukhang walang alam. Madalas natin itong minamaliit, pero minsan sila pa ang pinakamapanira. Pag nainsulto sila, gigisingin nila ang giyera.
Mga halimbawa sa kasaysayan. Genghis Khan, binastos ng isang gobernador sa isang simpleng miscommunication. <sighs> Pero ang kapalit, isang buong imperyo ang winasak. John Norfleet, nabiktima ng scam, pero hindi lang nagalit, hinunting niya ang bawat con artist at binuwag ang buong sindikato. Henry Ford, pinagplanuhan ng art dealers, <laughs> pero dahil hindi siya madaling mauto, nabaliktad ang plano nila.
Hindi mo alam kung sino ang tataas bukas. Yung minamaliit mo ngayon, baka siya ang magpapabagsak sa'yo balang araw. Walang kwenta ang konting yabang kung kapalit nito ay mortal na kaaway. Kung hindi mo pa kilala ang tao, huwag kang mang-insulto. Baka Genghis Khan pala kausap mo.
Keys to Power, magbasa ng ugali. Aralin mo kung paano sila mag-react sa biro, papuri o rejection. Huwag kang magtiwala sa unang tingin. Maraming may papanggap na mahina, pero sa loob, mabangis. Laging may backup plan. Kapag di mo pa kabisado ang ugali ng kausap mo, mag-ingat sa salita at kilos. Never assume. Huwag mong gawing basehan ang itsura, trabaho o asal nila sa harap mo.
Kapag nagkamali ka sa taong maling bastusin, wala nang undo.
Hindi lahat ng tahimik mahina. <laughs> Baka inaantay ka lang magkamali. Ingat sa binabangga mo, baka hindi ka lang gantihan, baka durugin ka.
PowerMoves, wag mong bastusin ang maling tao.
Kung gusto mo pa ng ganitong klase ng video, i-like at i-share mo na tong post na to. At syempre, don't forget to follow LifeHackPH para lagi kang updated sa mga tips na pwedeng makatulong sa'yo. I-click mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makakita sa susunod kong content.